Saka ko na balikan. Ay, saka ko na i- saka na ako magsoli ng bote. Uy, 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 uy. Overshoot. Yun guys, nakataas ang flag. Ibig sabihin may happening. So festa yata dito sa probinsya. Silip tayo sa sa centrum or sa town. Alright. Let's go. Yun, back to saddle na ulit tayo. Tapos na yung ating road trip with Alfred and Rosel. Yan, shoutout sa inyo. Maraming tusen tack sa mag-asawa. Ayan, and of course Maggie. Thank you sa inyo sa pag-experience makasakay ng Chedeng, Mercia, no? Si Ciara, Ciela, Ciela ba? Ciela, Ciara, basta si Mercia. Yan, nakasakay tayo. Nakapasyal din tayo sa mga lugar na hindi pa natin napuntahan. Tulad ng Helsingfors at saka Jakobstad, no? Ang ganda pala dun sa Jakobstad. Swedish speaking sila dun. And then of course Vasa, pero very short lang tayo sa Vasa. Tsaka nakatikim tayo ng ano, ano ba yan? Lamb. Yan, kinain namin. Yan, panoorin nyo na lang sa mga past videos namin. Pero ito, ano na to? Uh, Lawan tayo. Uh, Saturday, Saturday na to. Yan, dahil nakataas yung flag. Fiesta yata ngayon, no? Dahil nabasa namin doon yung nadaanan namin sa highway. Fiesta yata ngayon hanggang bukas. Ngayong weekends. Kaya titingin tayo ng Eli or Elg doon sa mga <laughs> beginners na nag-aaral ng language. Elg ang tawag ko doon. Elg. Eli pala. Eli. Yan. Tingnan natin kung magkano. Try natin, tikman, bumili. No? Yung mga kebab-kebab nila. Yun na yung magiging dinner natin ngayon, araw. Ano pa ba? Ang sasabihin ko? Yan, ginamit ko muna ito si Crescent. Ang ating pangharabas bike, palengke bike. Kaso nakalimutan ko yung bike bag sa likod eh. Kaso okay na. Okay lang. May dala naman akong supot dito. Yung supot ng upuan niya. <laughs> Pang ano, yun ang gagamitin kong pang grocery. Ah, may nakalimutan ako. Nakalimutan ako guys, so babalik tayo sa bahay. Kalimutan ko yung mga bote na ibabalik ko. Yun ay pangbibili ko ng rice. So balik tayo, ikot tayo dito sa ano, libot-libot lang naman.
Nakapin yung destination pero libot-libot lang to. Kasi ang lapit lang naman, dito lang tayo around sa town natin. Kalimutan ko. Balik ako sa bahay guys. Kalimutan ko yung mga ibabalik ko na bote. Para isang labasan. So babalik tayo. Yan. Padjak tayo ulit. Kita-kits tayo dun later guys. Sa center. <coughs> City center. Tignan natin kung anong mabili natin. Or saka ko na kaya balikan. Saka ko na balikan. Ay, saka ko na i- saka na ako magsoli ng bote. Uy, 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 uy. Overshoot. Oh, kaya niyo yun? <laughs> Hindi ako nag-overshoot. Gusto kong libutin din dito eh, sa likod, sa back door. Kaso wala silang masyadong bike lane. Ah, mamaya, ikot-ikot lang tayo dito sa around city, around town, around dito sa probinsya. Silipin natin yung mga hindi pa natin napuntahan para ma-familiarize natin yung place. Medyo maluwang din to eh. Pero ginamit ko pa rin yung ating Garmin. Ah. Oh, ba't naka-warning to? Huvan Kato tayo pupunta eh. Ha. Lolo ko yung Garmin. Bahala ka dyan. Alright, kita-kits tayo later. To, fami- ano na to eh. Yung mga hindi pa natin napuntahan, puntahan natin. Silip muna tayo dun sa town. At magka-canvas din pala ako ng... Ha, ahon. Canvas din pala ako ng ano. Kakanvas ako ng, anong tawag dun? Kapote. Ay, wala tayong kapote nung last na pumasok ako nun. Medyo nabasa ako ng ulan. Ha, silip na rin tayo mamaya sa Hiten Haryu. Tignan natin. Yun ang mapapakita natin na malapit. Hiten Haryu. So tayo sa Hiten Haryu mamaya dun sa may bundok. Pero for the meantime, punta muna tayo sa city. Oh, ang ganda ng bike lane dito. Pero mas mabilis pag yung kotse, no? Si Mercia. two hundred twenty horsepower. <laughs> Kahit na umulan, umaraw, hindi ka mababasa. Ayun, maganda sa sasakyan. Ito nga, silipin ko nga dito kung anong meron dito. Bago tayo tumuloy, mag-adventure muna tayo.
May gusto akong silipin dito eh. Ito yung pinaka-gym. Ito sa left, swimming, swimming pool. Pinaka-gym. Oh, ang ganda ng mga puno. Yun lang. Ikutan lang natin. Ah, par ito lang pala din yung parking area. Ito yung gym. Oh, ayan. Ay, parang walang tao. Oh, parang Camp John Hay lang din. Ah, yun lang din pala yun, yung parking. Okay, ikot na ako. Wala rin. Parking lang din. Ayun lang yung daan na isa. Ah, umikot lang tayo. Alright. Balik na tayo. Ah, kita-kits tayo dun sa town. Okay. Alright. Ah, yun nga. Oh. Totoo nga. Ang daming tao. Kita niyo ba? Kita niyo kasi yung ano, yung wire nakalabas. Kaya gusto ko yung magandang camera eh. <laughs> Pangit kasi audio nito. Oh, ayan. Kita niyo ba? Oh. Festa nga, guys. Tara, silip tayo. Ang daming mga mabibili dito or ano. Alright, park muna ako. Ayan guys, lakad lang ako. Sana hindi mapansin may camera tayo. Silip lang tayo. Anong mabili natin? Hanap tayo ng Ellie. Ellie. Ang mahal naman, no? twenty-five. Yung mga, ano to, gloves. Pang winter. Winter gloves. Hindi natin kailangan yan. Oh, winter. Oh, mahal, oh. Naubos pera ko dito, pre. <laughs> Ubos pera mo dito, Brad. Budol. Yan, hanap muna ako ng Ellie. Patayin ko muna dito. Alright.
Ayan guys, ang daming tao. Nahiya ako mag-vlog. <laughs> Alright. Hindi ako makahanap ng Ellie. Ellie. Tingin-tingin muna lang tayo dito. Alright. Ayan guys, ito na kinuha ko. Future Sport. Rain poncho. Parehas din naman yung price niya online. So, ito na. At least hawak ko na. Hindi na maghihintay. Kapag umulan, meron tayo. Rain or shine tayo magbabike. Bike to work. Kasi yun lang naman ang service natin. Alright, let's go. Payment. Wala akong nabiling ano doon, hindi ko maintindihan. Yung mga steak. Bili na lang ako sa grocery. <laughs> Medyo pricey rin eh. Alright. Ito yung coffee maker na gusto ko. Eh. Mas ang mahal, oh. Oh. <laughs> Ito mas mura. Yung single lang. Mga maliit. Yan, next natin yun. Alright. Ito, Electrolux, mas mura. Oh, mas malaki pa. one hundred nine lang. Alright. Ayan, tapos na ako dito sa parang tiyanggian nila, festa. Mas mura pa dito kay Tokmanni. <laughs> Kabili na ako ng raincoat, yung pinakita ko kanina. Ah, ano pa ba? Ah, mahal, kailangan natin nung ano, mahal pala. Mahal yung ano nila, rug. Kailangan natin nung rug din or matting under the bed, sabi ni Alfred. Para sa winter, para hindi malamigan yung likod natin kasi Estonian bed yun, kahoy. Yan, kaya bilhin ko na lang siguro yun dito kay Tokmanni. Ang importante lang naman yung under the bed eh. Ang mga cover para sa winter. Yan, saka na, balikan natin sa katapusan. Alright, libot-libot muna tayo. Bili sana ako ng pagkain doon, pero medyo mahal, mga grocery ko na lang. Nang makakita pa ako ng ano, mabibili sa grocery. Alright, let's go. Yan. Change of plans tayo. Ano lang tayo? Ano kayang bibilin ko? Ano ba yun nandun sa bahay? Ah, mayroon pa akong giniling. So yung kalahati, gawin ko na lang ano, burger patties. So bili ako ng carrots. So yung kalahati, hagisa na lang natin yung kalahati. Ito na ako sa Lidl mamili. Alright.
Yan, may nakita ko doon na ano, maghulog tayo ng barya kahit na barya-barya lang. Makakatulong na to sa kanila. Yan, youth, parang youth program. Yan, balik tayo. Hulugan na natin. Ah. Yep. Hello, Leva. Yan. Hulog tayo. Hulugan pala ng barya yung may mga hawak na ganun. Ah, volunteers na kids. Alright. Alright, bounce na tayo dito. Hindi na ako pala pupunta sa Hiten Hario. Ang bigat nitong bike. <laughs> Palengke lang to. Naitala natin sa Antexi. Uy. Ayun. <laughs> Ang dami tao kasi pesta. Ah, diretso na tayo. Malalayo na tayo sa tao. Tapos na tayo dito. Ang dami naglalakad kaya humayway ako. <laughs> Sakyan sa likod. Ayan, dito ko na tatapusin ng vlog. Pauwi na ako. Very short lang to vlog na to. Pinakita lang natin kung anong meron. Dito, festa hanggang bukas yan. Pero bukas, may pasok na ako. Yan. At medyo, ano, mas mura pa nga sa Tukmani. Kung <laughs> mas mura pa talaga sa, ano, Tukmani. Tapos yung pala yung mga nakatayo doon ng mga bata na naka, parang volunteer, sundalo. Yung pala may hawak na, kaya pala may hawak na ganun. Akala ko naman ano yun eh. Pang-scan or ano eh. Yung pala, hulugan yun ng barya. Yan. I-blur ko na lang yung face ni ano, ng bata para hindi makita. Diba? At least nakatulong tayo konti. Mga volunteer kasi yung mga yun. Nagbabantay tuwing may mga ganyan, festa. Bah, layo ng narating ng ano. <laughs> Katrabaho ko guys. Nilakad nila yung ano.
Doon ako sa kabila dadaan. Para lalayo-layo tayo konti. Saan pa ba yan? Oh. Inikot nila yung mga ano. Ay, ba't ako dito pumunta? Dapat pala doon sa kabila. Tawid tayo doon. Doon ako dapat pumunta. Oh. Namalengke. Oo. Uwi na ako. Bye. Doon ang gusto kong puntahan eh. Kaso hindi ako mak- nandito ako sa kabila. Makikita niya yung festa doon. Hindi off niya rin pala. Kaya nakataas ang flag kung nakikita nyo. Ah, nakataas ang flag. Ah, dito tayo bypass. Bypass pala to, subdivision. Oh, ikot-ikot lang tayo. Hindi ko na nai-register sa ano. Strava, ito yung palabas ng highway. Daming sakyan dyan. Dito tayo. Kaya gusto ko punta yung sa kabila eh. Kaya tara, diretsuhin natin. Ikutin natin to. Labas tayo dun. Alright, kita-kits tayo dun mamaya. Yan, diretsong yan. Yan yung papuntang Hiidenharju. Terve. Yan, papuntang Hiidenharju yan. Pero hindi na tayo pupunta. Ikutin lang natin dito para ma-familiarize natin. Bumalik tayo. Bumalik tayo. Uwi na rin tayo agad. Nakapin na ako sa bahay. Dagdag lang kasi <clears throat> three kilometers lang yung tinakbo natin. <clears throat> Ito yung hindi ko kabisado na daan. Pumunta kami dito nung nilakad namin. Yan, ito para pangpahaba ng video, umabot ng ten minutes.
Yan, ito yung Sataverco. Ewan ko kung anong ibig sabihin na. <laughs> Sataverco. Parang sarado naman. Parang anik-anik shop. Parang ganun siguro yan. Pero sarado. May daan din dito. Doon ako, dito ako lumabas noon. Galing ako ng Hiidenharju pero hindi ko na i-vlog. Ay, ikutan lang natin. Pang Strava na lang to. Nasalubong ko yung katrabaho ko kanina, si Rowena. Shoutouts na lang. Nauna ako nagpalengke. Day off niya rin pala ngayon. Terve. Ay, ikutan natin to. Ah, hindi. Ano ko to nun eh. Ito, dito ako lumabas nun nung Hiidenharju. Dito ako dinaan ni Garmin. Ay, ni Maps. Budol Maps. Ikutan lang natin. Ito, may daan dito. Ewan ko kung saan yan. Punta. Dito tayo, dito tayo. Diretso natin yung bike lane. Ah, pinapaano ako, pinapakaliwa. Pwe. Ah, daming lumilipad-lipad na ano, pollen. Ah, pinapakaliwa tayo doon. Diretso natin. Diretsuhin lang natin. Ganda ng bike lane, no? Solong-solo ko, nandun sila lahat sa center. Halos wala rin naman ako mabili. Mahal din. Yung shades nila, ano, eight euro. Eh, hindi ko naman kailangan. Tapos dito pag may nagbebenta, talagang lalapitan ka, talagang parang ma-urge ka na bumili, bili mo, <laughs> parang ganun. Pero ako hindi. Thank you na lang. Thank you. I'll come back, sabi ko lang, parang Pilipinas. Balik na lang ako, ate. <laughs> I'll just come back, sabi ko na lang. Tomorrow, <laughs> sabi ko, pero wala na, pasok na ako tomorrow. O, saan na? Ito, pinapakanan ako. Pero hindi, diretso natin. Iligaw natin si, ano, Maps. Ayun, doon na pala yun. Yun lang pala yun. Isang diretso. Pero, ah, meron pang isa roon. Meron pang isa doon na underground. Papuntang Hiidenharju. Yun nga, balikan natin. Yun, ikutan natin.
Ah, dito na pala yun. Ito, yun oh. Kita ko na. Papuntang Hiten Hario. Oh, may isa pang underground dito. Oh. Saan saan naman ako napadpad, no? Oh. Ayos. Ayos din. Ah, uwi na rin ako maya-maya. Ah, ano ko ba yan? Lusungin ko ba yan? Parang ano naman, wala rin. Oh, basta, kita nyo naman. Hindi ko na lusungin na. Hunin ko mamaya yan. Ayan na pala yung train track sa tara. Silipin natin dun. Ah, hunin ko to mamaya. Anak ko, sakit ng tuhod na naman to. O, tara na para ano, may mapanood kayo. Oh, yan. Ba, sarap magbike dito, guys. Ooh, uwi. Ole, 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 ole. Oh, ano na ba to? Ang bigat talaga to kahit nakasagad, oh. Dapat si White lang dinala ko eh. Oh, yun na rin yung binike ko noon. Diba? Ayun, ito na rin yung binike ko noon. Tara, balik na tayo. Balik na tayo. Yun din naman yung binike ko noon. Yung dito sa may back door. Ba, tunog mayaman na. Ahon number one. One by one. O, kita-kits tayo doon mamaya. Ikot tayo doon. Yan, dito naman sa left side. <laughs> Parang tourist guide. Ah. Dito naman sa left side is kung mga trailheads kayo, mahilig kayo mag-trail trail yan, pwede, pasukin yan. May ano naman yan, may daan. Pero tayo dito tayo, syempre. Ayaw kong ma-flat. Tsaka sumemplang yan, may daan. Oh, oh trail trail. Pero gamit, suungin ko yan pag gamit ko si ano, si White. Tapos napalitan ko na yung gulong sa likod. Saka na yan. Oh, lumalayo tayo. Ha, pinapaliko na ako doon, ayun. Liko na daw ako dito. Pero hindi pa. Layo pa tayo. <laughs> Uuwi na nga lang na <laughs> lumayo pa. Uuwi na lang, lumayo pa eh, no? Magkano tayo habang maaraw. Dahil pag tag-ulan, ay magagamit yung kapote natin. Yun, ito pala yung sandaan. Ito pala yung mga daan doon. Isang diretso lang. Adventure. Ah, dito ako lumabas noon. Tapos dito, ah, oo, oh, alala ko na to. Hindi kasi ako naka-vlog noon eh. Ito pa kanan, puntang Hiten Haryu. Hmm. Wala na palang daan dito. O, pag dito, mag-highway ka. Pagdadaan ka dito. Dito ako dumaan nun. Oo, naalala ko na to. Oh, dito, try natin mag-highway.
Alam ang sakyan eh. Ay, highway ah, basta. Kalsada, main road. Main road tayo. Oh, yun na, yun na nga yun. Lala ko na ito yung mga gaganda ng bahay dito. Oh, oh saan nakita nyo? Oh, ganda ng mga bahay. Oh, may sakyan. Gilid tayo. Gilid lang tayo, guys. Ganda ng mga bahay. Ganda ng may mga garden. Oh, yun lang. Yun lang kabubu kabuuan ng video na to. Yung ano, paghanap natin ng Ellie, pero wala, hindi tayo nakabili. Bumili na lang ako ng ano, sa susunod na lang. Bili na lang ako ng steak, mas mura pa. Yung steak na baboy. Oop, may sakyan. Uy, katakot, ang bibilis. Oh, ang bilis nga. Ha, dito na yung sa amin. Oh. Oo nga no, ito na yung sa amin. Ay, ikot pa tayo. Huwag tayo dyan lalabas. Delikado dyan. Bilis sakyan dyan. Ikot tayo dun. <laughs> Mahaba na yung vlog natin. Ikot tayo dito. Tingnan natin. Dito lang tayo. Ano yun, main highway. Tayo. Ay, dead end. Yun lang talaga yung pinakadaan. Kapag kamalan pa ako ditong ano, kat bahay. <laughs> Dead end na to. Oh, dead, dead end. Ay, dead end. Balik tayo. Balik na tayo dun. Sa bike lane na lang tayo. Ayaw kong tumawid dyan. Balik na tayo. <laughs> Yun, pinakita ko lang. Oh, dito ko na tatapusin ang vlog, guys. Balik na ako sa pinanggalingan ko. Balik tayo sa bike lane. Yan lang pala, ang ganda. May mapa, oh. Oh, yun. Diba? Yan ako galing kanina, dumiretso akong ganun. Umikot-ikot lang tayo. Dito sa may sinasabi ko na merong parang trail. Para sa trailheads. Alright, okay na ako dun. Uwi na tayo. Diba? Ayos ba? Ayan, ang pang trail dito sa kanan. Pasilip natin. Oh, magre-route ka na ah. Magre-route ka na, maliligaw ako. Joke. O, yun lang. Thanks for watching. Ingat! Alright. Pajakers, shout, shoutouts. Ah, shoutouts ko pala muna si Albert. Yan, thank you Albert and Reem. Sino pa ba? Kuya Rick. Ah, ito yung sinasabi ko sa inyo. Meron siyang parang trail. Ito. Oh, ha? Oh, ayos ba, guys? Sana walang bear or wolf. <laughs> Oh, okay ba? Trailheads.
Oh. Ba, kakapraning dito. Oh. Ah, bahay din pala yun. Oh, yun lang, pinakita ko lang. Sino pa ba? Shoutouts ko si Russell at saka siyempre si Alfred and Rosel. Thank you sa pag... Ay, wala na. Ayoko na dyan. Balik na tayo. Oops. Dulas. Ang dulas. Yeah. Yan. Thanks sa pagsama sa akin sa mga lugar na pinasyalan nyo dito sa bansa na to. <laughs> Bansa. Alright. Yun lang. Tapos na ang vlog, guys. Uwi na ako. Whew. Okay na yun. Sa next off naman tayo maglalayo-layo. Punta tayo dun sa Lettuce, Lettuce, Lettuce Trail. Ah, uh, paradise daw yun. Nature. Nature Trail Paradise. Yan. Dadalhin ko si ano para mas magaan. Pwede nating buhatin. Alright, dito ko na tatapusin ang vlog. Masyadong mahaba na to. Palengke ride na lang ang <laughs> ano dito. Title natin dito, Palengke Ride. Alright. Let's go.